nasa lahat. Imbis na magsayawan, nagsapakan ng dalawang miyembro na magkaibang Zumba Club. Namagitan na ang iba pang miyembro at pinaghiwalay ang dalawa. Pero patuloy ang sigawan. Ang ugat ng gulo, abangan! Pilipinas, alas 5.30 na. Ito na mga bumapanderang balita. Walang kudeta, AFP Chief Romeo Browner, tiniyak na hindi sila patitibag sa mga nagkakalat ng chismis. Hindi pa po gila, Pangulong Bongbong Marcos paninindigan ang 20 pesos na bigas. At arestado si Teves, puganting dating congressman, ide na nga ba sa Pilipinas matapos damputin sa Timor-Leste. na walang mangyayaring kudeta sa kanyang liderato. Sa isang pahayag, sinabi ni AFP Chief Ro, Romeo Browner na hanggat siya ang Chief of Staff, hindi niya hayaang magkaroon ng pag-aaklas labat sa gobyerno na nanatiling matatag, profesional, at tapat daw ang sandatang lakas sa chain of command at sa konstitusyon. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin live si Brian Castillo mula sa Camp Crame sa Quezon City. Brian, ano ba pinagagalingan ng payag ni General Browner tungkol sa umano'y kudeta? Gigi, matapos nga ang mahaba-habang panahon ay ngayon lang ulit nagsalita patungkol sa usapin ng kudeta itong si AFP Chief of Staff General Romeo Browner. Ito rin so far yung pinakamatapan niyang statement dahil sinabi nga mismo ni Browner na hanggang siya yung namumunos na militar ay walang mangyayaring kudeta naglabas ng ganyang statement si Browner kasunod ng mga agam-agam na dumarami yung nga bilang ng mga sundalo at opisyal na militar na dismayado raw sa pamamalakad ng administrasyon. Ngayon man, sabi ng AFP, hindi na raw bago yung mga ganyang statement ni Browner at kinilangan lang ulitin dahil nga meron daw mga tao na nag-recycle lang ng issue ng kudeta sa kanilang hanay. Jiggy? At Brian, may ginagawa bang loyalty check ang AFP tungkol sa isyong yan? Alam mo, Jiggy, tuwing lumalabas yung uh, ganitong isyu ng kurita, ang palaging sinasabi ng AFP ay uh, walang unrest at walang kahit na anong movement mula sa kanilang hanay na maaaring magresulta sa isang kudeta. Hindi rin daw nagsasagawa ng loyalty check dahil malinaw para sa bawat sundalo yung kanilang mandato at yung kanilang katapatan ay hindi sa kahit sinong politiko, kundi sa saligang batas ng ating bansa. Wala rin daw panahon ang militar sa usapin ng kurita dahil nga may mas mahahalagang bagay silang kailangan pagtuunan ng pansin Partikular na nga itong nga usapin ng agawa ng teritoryo sa West Philippine Sea para maprotektahan ang ating karapatan doon. Jiggy. At sa panig ng PNP, meron bang mga ganyang usapin din? Jiggy, dito sa PNP ay wala namang kahit na anong chismis o ugong na may namumuong uh, plano ng kudeta Kung meron mang pinag-uusapan dito, ayan ay kung sino ba yung papalit. Ito sa mag-retirong si PNP Chief Marville. Dahil nga come June 7 ay mag na siya sa pwesto at marami-rami yung mga contenders na posibleng pumalit sa kanya. Ngayon man, nakabantay naman daw ang PNP sa anumang posibleng sitwasyon at nakahanda silang tumugon. Jiggy. Yan po si Brian Castillo, nag-uulat live mula sa Camp Crame sa Quezon City. Bumuelta si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kritikong nananawagan sa kanyang pagbibitiw. Tila pinikibit balikat din ng Pangulo ang mababa trust rating. Nangunguna sa balita si Mon Gualdez. I will wala sa ugali ko yung tinatakbuhan ng problema. So, what good will that do? Iyan ang banat ni Pangulong Bongbong Marcos sa hirit ng mga kritiko na magbitiw siya sa pwesto. Matatanda ang sinabi ng kanyang dating Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez na hindi kailangan ng courtesy resignation sa gabinete dahil lang Pangulo raw mismo ang problema. Bit ng Pangulo, hindi niya iniutos ang courtesy resignation para magpapogi. I don't do things pang optics. If there is a problem, I'd like to fix it. Tila ay pinagkibit balikat naman ni PBBM ang resulta ng Pulse Asia survey kung saan sumadsad sa 32% ang kanyang trust rating, mas mababa kumpara sa 50% ni VP Sara at 63% ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Well, again, look at other surveys before we act. Uh, uh, know your source. Imperfect information makes you make imperfect decisions pinalagan din ng pangulo ang hirit ng ilang kaalyado ng mga Duterte na ibalik muna sa Pilipinas ang dating pangulo bago siya makipagayos. That's not how reconciliation works. Okay. You don't put conditions to reconcile. Sinabi ito lahat ng pangulo sa press briefing matapos dumalo sa 46 ASEAN summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nakabalik siya sa Pilipinas kaninang madaling araw. Moon Gualvez, News 5. Nakapili na si Pangulong Bongbong Marcos ng susunod na PNP chief. Tumanggi muna ang Pangulo na pangalanan nito dahil hindi pa niya ito nakakausap ng personal. Gusto ng Pangulo na pagpatuloy ang mga nasimula programa sa Peace and Order dahil bumaba naman daw ang crime rate sa Metro Manila. Papalitan ng bagong hepe ang magre-retiro na sa Hunyo na si PNP Chief Romel Marbil. The new Chief PNP is a very senior officer in the PNP. He knows the situation. Uh, and... I will actually tell them carry on what you are doing because we have a very we have very good statistics concerning crime Hawak na ng mga otoridad sa Timor Leste ang naarestong dating congressman na si Arnie Teves at live mula sa Pasay nangunguna sa balita si Gary De Leon Gary nasa na ngayon si Teves Dili sa huling informasyon na natanggap natin ay nakakulong pa rin sa tanggapan ng Department of Interior sa Timor-Leste si dating Congressman Arnie Teves. Alas 8 agabi, oras sa Timor-Leste nang pwersahan persando pasuwi ng mga police at immigration officers doon ang bahay ni Teves. Wala raw arrest warrant o anumang dokumento na itinakita ang mga police nang hindi pumayag ang mga police sa bantay ni Teves. Dito na nagkaroon ng tensyon at kinalagkad ang Timorese police si Teves at abogado nito. Wala rin daw naganap na interview na unang ipinangako kaya kunuwa sa bahay si Teves. Idiniretso ito sa kulungan. Tingin ng kampo ni Teves may kinalaman sa di ang DOJ sa pilitang pagkuha sa kanya. Wala kasi ibang kaso sa Timor Leste pero may kinakarap na kaso dito sa Pilipinas sa na ng pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo. Dalawang best ng tinanggihan ng korte sa Timor Leste ang extradition request ng Pilipinas. Jigi. At gari ano ang tingin ng mga bugado ni Teves uh, at pamilya niya kung bakit biglang inaresto ang dating kongresista? Jigi, kumbinsido ang pamilya Teves na may kinalaman ng Pilipinas sa biglang pag-aresto kay Teves. Sakto raw kasi ang timing ng pagdampot sa kanya na katatapos lang na ASEAN Summit sa Malaysia. May application kasi para maging full member ng ASEAN ang Timor-Leste at nakatagla ng isa pinal sa Oktubre. Kaya paniwala ang pamilya Teves, Pilipinas ang humiling na i-turn si Teves. Jigi. Yan po si Gary De Leon nag live mula sa Pasay City. Kinuwestiyon ng kampo ni dating Congressman Arnie Teves ang pag-aresto sa kanya sa Timor-Leste at live mula sa DOJ sa Maynila, nangunguna sa balita si Camille Samonte. Camille, ano ang susunod na legal hakbang ng kampo ni Teves? Pagsuhin si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor Leste, naghain ng uh, petisyon ng writ of habeas corpus ang uh, kanyang kampo sa korte roon. Ibig sabihin, gusto nilang dalhin si Teves sa korte at ipaliwanag sa kanya kung bakit siya inaresto. So, ayon sa kanyang uh, abogado na si Attorney Ferdinand Tupasio, gagawin nila ang lahat na uh, legal na hakbang para iapila nga ang umano'y iligal na pag-aresto kay Teves. Wala raw kasing anumang dokumento at a warrant of arrest na ipinakita ang mga polis ng damputin si Teves sa kanyang uh, tahanan sa dili kong matatandaan na nag-apply ng asylum itong uh, si Teves sa Timor Leste at uh, siya ay nahaharap sa patong-patong na kaso kaugnay ng pagpaslang kay dating uh, gobernador Ruel de Gamo at siyam na iba pa. Ziggy? At kamil may pahayag na ba ang pamilya de Gamo sa pagkakaresto kay Teves? Yes, Ziggy, iginiit naman ng uh, byuda nga nitong uh, napas ng na, na si Congressman Uh, Janice De Gamo na malaking hakbang itong uh, pagkakaaresto kay Teves para makamit ng kanyang pamilya ang buspi. Siya umaasa rin sila na mapapanagot na ngayon si Teves. Gigi? At uh, may pahayag na ba ang DOJ kung sigurado nang mapapabalik si Teves sa Pilipinas? Oh alam mo Jiggy, base sa ilang uh, local reports na nakita natin ah uh, mismo si Istimor president Jose Ramos Porta ang nagsabi na gusto na nilang ipa deport si, De si Teves sa lalong madaling panahon dahil ayaw na nila umanong manatili siya sa bansa dahil isinaalang-alang nila yung national interest at dito nga sa sa mga local reports ito nakasaad din na posible na ngayong araw ipa-deport si Teves pero ang Department of Justice sinasabi nila naghihintay pa sila ng kumpirmasyon mula sa gobyerno ng Timor Leste at kung paano makakabalik ng bansa si Teves. Gayon handa raw sila sa transfer of custody ni Teves kapag naging klaro na ito. Sige. Yan po si Camille Samonte nagulat live mula sa DOJ sa Maynila. Susunod, mga alternatibong ruta sa EDSA Rebuild inilatag na ng MMDA. Mga magzuzumba imbis na magsayawan na uwi sa umbagan. Diyan lang kayo mga kapatid. Dapat, una sa lahat. tinatagda ng MMDA ang mga alternatibong ruta para sa EDSA rebuild. Live mula sa EDSA Guadalupe, nangunguna sa balita si Gerard de la Peña. Gerard, ano ng ano mga alternatibong kalsada na pwedeng daanan ng mga motorista? Higit dalawang linggo nga bago simulan ang pagpapaayos ng EDSA ay pitong alternate routes papuntang norte ang binuksan ng MMDA at meron ding labing lima papunta naman sa southbound. Narito ang uh, detalye ng ilan sa mga rutang yan. Kung papuntang Norte halimbawa, pwedeng dumaan sa Ross Boulevard, Bacapagal Avenue at Naya Expressway. Dumiretso sa Terminal 3 exit, papuntang Nichols at dumaan sa East Service Road, papuntang C5. Kung papunta naman sa South, ay dumaan sa Skyway Stage 3 at uh, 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 sa Kupapuntang Quezon Avenue, y Rodriguez, Plaza Asul o Nagtahan, Buendia, Magallanes at Naya Expressway. Para sa buong listahan ng mga alternatibong ruta, bisitahin ang Facebook page ng MMDA. Jiggy, inabisuhan din ng MMDA yung mga motorista na dumaan o gamitin itong mga mabuhay lanes para nga bigyan daan itong ETSA Reveal. At Gerard, kahapon bumaba yung mga nahuli sa NCAP. Kumpara nung unang araw, ngayong araw, kumusta ang uh, uh, NCAP uh, operation? Alam mo Jiggy, sa observation niya ng MMDA, mas naging maayos ang designated lanes sa major roads dito sa Metro Manila. Dahil nga, parang naging mas masunurin yung mga motorista. Pero nga lang, sa takot na magmulta, eh parang nasobrahan naman yata yung masunurin nila. Nag-viral ang video na ito sa Ortigas Avenue, corner Santolan Road, kung saan hindi kumagalaw ang mga motorista sa stoplight kahit na may ambulansya. Nakausap ng news 5 ang uploader ng video na yan, at uh, batay daw sa kanyang obserbasyon, eh, wala siyang intensyong manira o mangusga. Pero ayon sa MMDA, hindi naman daw maisuhan ng citation ticket ang mga sasakyan sa ganyang sitwasyon. Dapat daw bigyan daan ng emergency vehicles gaya ng ambulansya, truck ng bombero at iba pa. Hindi rin daw kasi automatic na natitiketan ang mga motoristang nahuhuli sa CCTV dahil dumadaan pa sa manual review at validation ang lahat ng nakikita nilang uh, sa mga lansangan alinsunod sa proseso ng NCAP. Chiki. At panguli na lang, no, magkano ulit ang multa dito sa pag nahuli ka sa NCAP? Alam mo Jigi iba't iba yung mga schedule ng fines and penalties depende doon sa naging uh, violation ng isang motorista pero for example doon sa desing uh, at sa uh, uh, disregarding traffic signs katulad kung ang isang motorista ay dumaan dito sa, uh, sa bike lanes dito yan ay 1000 pesos at yung notice ay matatanggap 7 days after ng mismong violation dahil ito sa postal system natin at ipapadala through registered mail GE. yan pong ulat ni Gerard de la Peña live mula sa EDSA Guadalupe may mga kumukwestiyon kung dapat bang tumawid sa 20th Congress ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nangunguna sa balita si Marian Enriquez. Marian, anong sabi ng mga House Prosecutor sa usaping ito? Jiggy, iginiit nga ng isa sa mga House Prosecutor na dapat pong tumawid sa 20th Congress. Itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ay matapos questionin nga kung nga uh, maaari ba itong tumawid lalo kung nagumpisa po ang impeachment trial ngayong 19th Congress. Ayon mismo kay uh, Senator-elect at dating Senate President Tito Soto, e eh maaari pa pong magkaroon ng debate kung pwede pa po itong uh, gumulong sa 20th Congress dahil meron pong uh, question kung uh, may jurisdiction ba ang 20 19th Congress sa paggulong ng impeachment trial na nagsimula po sa 19th Congress ay naman kay uh, isa sa mga house prosecutor at the uh, Iloilo 3rd district representative Lawrence defensor eh dapat pong magtuloy-tuloy ang paglilitis kay VP Sara kahit pa po tumawid sa 20th Congress. Pero tandaan natin na kapag nagtapos ang 19th Congress, ang nagtatapos lang ang aming legislative power. Hindi natatapos ang isang impeachment proceeding na nakahain na sa Senado. Natanong din kahapon si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa impeachment ni VP Sara. Iginit ng pangulo na ayaw niya ng impeachment laban kay VP Sara, pero hindi niya raw sasabihan ng mga mambabatas kung ano ang dapat gawin. Narito ang kanyang pahaya. I, to say that. I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo. Sang-ayon naman si Defensor na hindi dapat makialam si Pangulong Marcos sa impeachment. Yan ay para maiwasang maimpluensyahan ang mga uupong Senator Judge. Jiggy, sa ngayon pinaplansya na ng Senado ang guidelines para sa media coverage sa impeachment trial. Yan muna ang latest. Balik sa'yo. Yan po si Marian Enrique sa gulat mula sa Batasang Pambansa. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na mapapanindigan ng kanyang administrasyon ang benteng bigas. Git pa ng Pangulo, hindi ito papogi lang. Sinabi yan ni Pangulong Marcos habang nasa Kuala Lumpur, Malaysia para sa ASEAN Summit. Pag-uwi. Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, 2028. Oh, natuloy ba o oh, hindi? We found a way to do it. We could not do it before. Kahit anong mangyari down the road, nagawa na ngayon natin. Pag-uwi sa bansa, binisita naman ni PBBM ang warehouse ng NFA sa San Ildefonso, Bulacan. Personal niyang sinuri ang supply ng bigas ng NFA at pinakinggan ang hinaing ng na mga magsasaka kaugnay sa pambabaratuman sa kanila ng mga trader ay sa Pangulo, pag-aaralan niya ang pagtatakda ng floor price para hindi malugi ang mga magsasaka. Para sa nangungunang balita sa sports, narito muli ang kapatid nating si Denise Tan. Denise. Thank you, Jiggy. Isang panalo na lang kailangan ng Indiana Pacers para makapasok sa NBA Finals. Tinalo nila ang New York Knicks sa Game 4 para makuha ang 3-1 lead sa Eastern Conference Finals. Nagsimulang dumistansya ang Pacers sa second half ng laro. Sinubukan ng Knicks na humabol pero hindi nila napigilan si Tyrese Halliburton. Naka-triple-double, 32 points, 15 assists and 12 rebounds si Halliburton para sa 130-121 victory. At yan ang nangungunang balita sa sports. sa po si Denise Tang. Hall, barko ng atin ito koalisyon magdamag na binututan ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. At dalawang lalaki na nagnanakaw ng mga kable sa ilalim ng manhole huli. Huwag kayong bibitiw, dapat una sa lahat. Damag binuntutan ng China Coast Guard ang barko ng atin ito koalisyon sa West Philippine Sea. Nangunguna sa balita si Gio Robles. Gio, kumusta naging aktibidad yung concert na dinaos ng atin ito koalisyon? Gigi, itinuturing ng matagumpay ng atin ito koalisyon ang pagdaraos ng kauna-unahang konserto sa West Philippine Sea o malapit sa Pag-asa Island. Matapos nga ang magdamag na pagpuntot ng China Coast Guard sa aming barko ang Kapitana Felix Oka ay natuloy pa rin ang konserto sa dagat. Mula sa dalawang Chinese Coast Guard vessels, isa na lang ang naiwan mula alas 9 kagabi at sa ngayon ay narating na namin ang pahagi ng katubigang sakop o territorial waters ng Pag-asa Island. Nasa 4 to 5 nautical miles ang layo namin sa isla na okupado ng Pilipinas dito sa Kalayaan Island Group o KIG. Nagpapatuloy ang uh, concert na sinunod portahan ng iba't ibang mga artist mula dito sa Pilipinas at maging abroad. Gaya nga dito ng grupong Horizon mula sila South Korea pero all Filipino male ang mga miyembro nito. Ikinatuwa ng grupo na magagamit nila ang kanilang partisipasyon para nga sa pagsuporta, sa mapayapang uh, pagpapatuloy ng ating adhikain o ng ating uh, ito, koalisyon sa soberanya natin uh, sa West Philippine Sea. Bukod sa konserto naman, Jiggy, ay mamimigay din ng uh, libreng ayuda o diesel sa mga manging isda mula mismo sa pag-asa island ang ating ito, koalisyon. Jiggy. Yan pong ulat ni Gio Robles mula sa West Philippine sea. narito ang mabilis na pasada sa iba pang mga balita. Nauwi sa suntukan ang dapat Zumba ng mga residente niyan sa Coronadal City. Nagugat ang gulo sa pagtatalo ng dalawang Zumba instructors kung sino sa kanila ang dapat sundin sa Zumba session. Naawat din ang dalawa kalaunan. Nakatikim din ang sapak ang lalaking ito sa presinto Sospek siya sa pagpatay sa isang pulis noong 2015. Hindi napigilan ng kaanak ng biktima ang kanyang galit sa sospek. Nauna nang naaresto ang dalawa pang akusado noong 2017. Tinutugis naman ang isa pa. Walang kawala dalawang lalaki niyan na inabangan ng mga otoridad na lumabas sa isang manhole sa Quezon City. Basta sa imbestigasyon, nagnakaw ang mga sospek na nasa may gitlabing siyam na metro ng cable wire. Nasa kustudiyan na sila ng mga pulis. Nakaandusa at wala ng buhay ang isang delivery rider ng datna ng mga otoridad sa Paco or Cavite. May tama siya ng saksak sa likod. Tingin ng mga pulis, selos o personal na galit ang ugat sa krimen. Iniimbestigan na ang insidente. Gary De Leon, News 5. At yan po malalaking balita sa oras na ito. Huwag pa huli, dapat una sa lahat. Susunod na po ang Frontline Pilipinas. Live mula sa TV5 Media Center Reliance. Kasama ang buong puwersa ng News 5. Ito ang Frontline Pilipinas. At ibat ka. Nagbabalik at may bagong modus kung saan patutulugin ang target nilang foreigner. Kaanak ng pinatay na Pulis Maynila at naarestong sospek nagpang-abot sa presinto. Ito na, na <laughs> Nag-viral na imburnal sa Makati, ginagawa ro motel ng mga